Mga pare koy, may katotohanan kaya to na habang binibirit mo ang inyong motor ay pataas naman ng pataas ang kanyang fuel consumption? At para malaman natin kung totoo to ay panoorin muna natin itong video na to. Oops, sorry mga pare koy, <laughs> wrong video. At uh, next video na lang ulit please. Ayun, nakita natin sa ating third video na totoo pala yung habang bumibirit itong ating motor <laughs> ay tumataas po yung ating fuel consumption. Dahil po yung R P M yung nagbibigay ng mataas na fuel consumption. So nasaan yung R P M dito sa ating gauge? Eh, ito po yun mga pare ko. At ito po ay times one thousand. So pag nasa one na po to, ibig sabihin po yun times one thousand, one thousand po yan. Bakit R P M ang nagbibigay ng mataas na fuel consumption dito sa ating motor? Dahil yung R P M po is revolution per minute. Kumbaga, ito po yung revolution ng ating sigunyal at the same po, time po is na nakatugon po yun sa ating piston at siya po yung nagtataas baba. Kaya mga pare ko, makita nyo naman sa picture. So nagtataas baba po yung ating uh, piston. So humihigop po ng air and fuel yan. So fuel. So the more the revolution, the more na taas na baba ng ating piston, the more nahigop ng kanyang fuel. Kaya ngayon, once na binirit po yung ating motor, ay tataas nga po yung fuel consumption niya. Pero meron po tayong katulong or meron po tayong uh, tagapagligtas. So ang tagapagligtas po natin mga pare ko ay itong ating gear. Kaya dapat po malaman natin yung relationship ng speed. So ito po yun.
uh, gear at R P M. So nangyayari sa video man kanina mga pare ko, kung makikita nyo is uh, uh, primera pa lang, nag-start po tayo. So tumaas po yung ating R P M around three thousand to four thousand R P M. Ang nangyari, tumaas na rin po yung ating speed. Pero hindi naman po siya masyadong tataas dahil hanggang doon lang po yung speed ng ating first uh, gear. And then mag-shift na po tayo. Kasi binibirit na natin eh. Aabot na tayo ng four thousand, gigil na gigil na po yung ating makina. At magkakaroon na po tayo ng second gear. Pak, papalo na po. Kung makikita niyo yung ating R P M mga pare ko, bumababa po siya sa three thousand. And then itong ating speed ay tumaas naman po. Around uh, nandito na po siya sa twenty kilometers per hour. And then ganun po ng ganun. Ulit-ulit lang po. Revolution lang po tayo ng uh, four thousand. Gigil na gigil na po yung ating uh, uh, makina. And then hanggang umabot na po tayo sa fifth gear. So pag nasa fifth gear na po tayo, ang taas na po ng ating speed. So around forty kilometers per hour. So babase po to sa inyong motor. Ah. Uh, depende po sa inyong motor kung hanggang saan po yung kanyang kayang uh, speed at their gear at their R P M. And then nangyari mga pare ko, pagkatapos na po ng ating fifth gear <laughs> ay wala na po tayong tigapagligtas ng ating R P M. So fix na po yun. So yun mga pare ko, yung pinaka tipid na position. Kumbaga, nakuha na po natin yung pinakasagad ng R P M nitong ating gear. At the same time is uh, tumatapat na rin po siya sa speed ng ating motor. And then wala na po tayong tagapagligtas, sagad na po yung ating gear at nasa fifth gear na po tayo. So anong gagawin natin mga pare ko? Nakukulangan pa po tayo sa ating speed. And then bibirit pa po tayo tulad ng kanina natin ginawa. Binirit po natin siya four thousand, five thousand. Kahit uh, kunyari talagang matindi-matindi na yung takbo mo, six thousand, seven thousand R P M. So ayun na po, sagad na sagad na, wala ka ng gear na tagapagligtas. Ayun na po mga pare ko, ang taas na po ng inyong R P M. At tataas na rin po ang inyong fuel consumption. Uh, kung gusto niyo talaga magtipid is mag-maintain na lang po kayo sa R P M na kaya ng inyong gear. Dahil once na binirit niya pa po yan, wala na po kayong tutulong na gear, <laughs> ay tataas na po ang inyong fuel consumption. At sa mga may bagong motor, once na nag-braking kayo, kung mapapansin nyo ay nare-reach nyo po yung fuel consumption na kiniklaim ng inyong motor. Dahil po yung takbo nyo ay hindi nyo po ibinibirit. At uh, sinusunod nyo po yung sinasabi niyang uh, break-in period o kung hanggang saan lang po yung limit na kailangan nyong ma-reach. Then ito na, pagkatapos po ng uh, break-in period at uh, gigil na gigil ka ng bumirit eh. Bibirit ka na po. Kaya yung four thousand na kilometer or four thousand R P M at uh, fifth gear, <laughs> ay isasagad mo na po yun sa five thousand, sa six thousand, sa seven thousand. Ayan na, mapapansin nyo mga pare ko, eh, ang inyong fuel consumption ay bababa na po sa around forty-five, forty-six kilometers per liter.
Dahil nga po yan sa uh, R P M at uh, nagbumirit na po kayo. So same motor, hindi nyo po masasabi na hindi po fuel efficiency ang inyong motor at wala po sa kondisyon ang inyong motor <laughs> dahil bagong-bago lang po ang inyong motor at makalipas lang po ng one thousand kilometer ang kanilang pagkakadiferensya. So ayan mga pare ko, yung isa sa pinaka-ultimate fuel tipid tips natin ay ang pag-maintain ng ating R P M sa kaya lang ng ating gear <laughs> at hindi ka na lalampas doon. Ang tanong mga pare ko ay, kaya mo ba? So ayan mga pare ko, at hanggang dito lang po yung aking video, at kung gusto nyo talaga makatipid sa gasolina ay iwas-iwasan nyo po yung pagbibirit nitong inyong motor o yung pagpapataas ng R P M niya. At sa mga hindi naman makatiis at gustong gusto talaga nilang bumirit ay ganito na lang po ang inyong gawin tulad ng nasa video.